So, hi guys! Patunayan natin kay Meta na tayo talaga yung gumagamit ng ating mga Facebook account. Ayan, click po natin yung Facebook. Punta po tayo sa settings and privacy. Scroll lang po natin yan. Yan, settings and privacy po. Then, settings po ulit. Tapos, personal information. Tapos, click po natin identification information. Yan po. Tapos yan, may makikita po kayong confirm your identification. Click po natin yan. Tapos click po natin yung running ads about social issue, election or running issue. Ayan na na. Then, select po natin yung select. Click po natin yung select. Ayan. Tapos, select po natin yung ating country. Kung nasa Pilipinas po tayo, kailangan po Philippines din po yung ating pipindutin. Pag nasa ibang bansa po tayo, di yung mga ibang country, kung saan country po kayo, yun po yung pipindutin nyo. Pero dahil po nasa Philippines ako, Philippines po yung pinindot ko. Click po natin yung next. Then, yan po pinindot ko. So guys, kailangan nga pala natin kumpletuhin yung 2 factors dahil di ko nga alam na hindi ko pa pala nakukumpleto yung 2 factors ko dyan. Nagpaulit-ulit po ako. <laughs> Akala ko po kasi nakumpleto ko na yung 2 factors ko, hindi pa pala. Ayan, community. Kaya po ako nagpaulit-ulit dyan. So, kailangan po pala natin kumpletuhin yung 2 factors. Ayan po. Wait nyo lang po mamaya. Makukumpleto ko po yan. Pag nakumpleto na po yung 2 factors, saka po tayo mag, ano. Yan, nagpaulit-ulit po ako dyan. Kasi akala ko, hindi ko po kasi alam na kailangan palang kumpletuhin. So, ayan. Yan, kukumpletuhin ko na po dyan yung 2 factors. Ayan, kinlik ko po yung text. Ang una ko pong kinlik yung securities. So, dahil ayaw po ng securities, yan, tinurn off ko pa po yung Bluetooth ko dyan. Po, ayaw po ng securities. Ayan. Wait daw po natin. Kung pwede na po yung securities, pwede din po yun kung mag-aano po, kung papasok po sa inyo. Pag kinlik po natin yan, kailangan daw po natin mag-antay ng 5 seconds. Yan, nag-antay po ako dyan, pero wala pong nangyari. <laughs> Yan. Pag hindi po yan ibabak na lang po natin yan. Ibabak po natin, tapos pipili po tayo ulit dun sa pamimilian kasi tatlo naman po yun. Yan, dahil ayaw po, binak ko na po siya, binak po. Ayan. Dahil ayaw po niya, binak ko po. Ayan, nag-try again po siya. Kaya dito po tayo sa text message. Yan. Then, select lang po natin yung ating number dyan. Yan, click po natin yung confirm. Then, yung password po ng ating account. Pindutin lang po natin yan. Ang password po ng account. Kung ano po yung password ng account nyo. So, yun po yung pipindutin nyo. Yan. Tapos, click na po natin yung okay dun. Then, antayin lang po natin yung 6-digit na text po ng code. Tapos, pag napindot na po natin, pindutin po natin yung community. Pagka napindot na po natin yung ating 6-digit code. So, ayan na guys, community na. Then, lalabas po yung done. Pindutin po natin yon. Tapos, balik po tayo sa personal ID and notaristic. Ayun, basta po yun. Pindutin po natin yung ID. Yan, upload po natin yung ID. Then, next po natin, pipindutin po natin yung next. Next. Then, ayan po yung mga ID na pwede pong pamimilian kung ano pong merong ID kayo. Yan. May passport, driver's license, national ID, marriage certificate, official names change, and paperwork, and green card. Then, dahil wala po ako nun, ayan po meron ako. Tax identification card lang po yung meron ako. Yan po pipindutin ko. Then, next po. Tapos, get started. Pipindutin po natin yan. Get started. Yan. Then, kunin nyo na po yung ID na meron kayo. Yung ID po na meron kayo diyan sa inyong, na yung pinindot nyo po kanina. Yan, kukunin ko na po. So, yan, dapat po nakahanda na po yan. Then, pipicturan po natin. Yan.
Pag na-picturean po, okay na po yun. Click po natin yung submits. Yan. Then, finish po. Mag-aantay lang po tayo ng 48 hours. Yan.
Pagkatapos ng 48 hours, magno-notic po sa inyo si Meta.
Para po sa confirmation.
Then, ayan po yung lalabas. Then, yun lamang po. Thank you. Bye-bye!